Magandang hapon. Pakita ko nga pala sa inyo si Diwata ng itlog na naman mga idol. So papakita ko sa inyo yung mga aking mga kalapati ngayong hapon.
May malamig ka pa ba daw na tubig?
Wala nga. Ay, kulit ng ulo eh.
Alam mo na, papogi ko.
So ayan mga idol. So ayan mga idol, nilagyan ko ng oregano. So ayan o. Oregano. Nilagyan ko sila ng oregano. Yan. So ayan mga idol. So,
Ah!
so yan mga idol, may bago tayo siyang itlog mga idol. Bagong itlog na may inakay na, may inakay pa ng itlog na.
Na!
So ayan mga idol.
Sasama-samahin ko na kayo. Yan, Chris. Post na.
Wala pa, unti pa lang eh. Papakita ko sa inyo yung anak nila.
Bill, lamang masahin.
Ayan mga idol, malaki na. Ayan.
Ano, gising na mama mo? Gising na. Sabi mo, mamaya kukunin ko yung pera.
Ayan mga idol.
You know, Narapis.
Pa-practice na siya idol.
Ano sigsig?
Oh, hindi mo ba makita?
Ano kulay sigsig?
Ayan oh.
Ay, twenty twenty-three. Ito twenty twenty-three. Parang maliit.
May tawag ka, oy.
Po!
Ay, babae, lalaki.
Ay, ang galing. Kunin mo nga doon, Neng.
Ito, babae, lalaki.
Lalaki yan.
Lalaki ito.
Oo. Oh, para siyang lalaki.
Oo.
Saing, salang ka sinaing.
Ah, nasa lang akong kinain.
Magkaiba eh, magulang eh.
Hmm. Ayan mga idol. Labas natin yung ating mga inakay. Just practice.
Ito, pinakamatanda.
Ito.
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 Ito mo, wala na siyang ganito.
Tinatanggal ko eh.
Ha?
Tinatanggal ko. Ayan mga idol.
Teka lang, balik ko lang.
Eh, mga WhatsApp, kalapatids.
Kaya mamaya. Tulong kay mamaya, mamaya wala ka na eh.
Ayun si Kristan.
Ilang piraso ba, bente?
Ayan. Yan na, umalis na kayo. Hmm. Prince ah. Hindi kayo, na, di ako natutuwa sa'yo.
Yun, pamilibag yun.
Ha?
Uy! Ano to?
Ha?
Kasama to?
Tama mo na yan, tatlo lang kayo eh.
Hugas ka ng ano?
Yung maglaro na, sumama ka kay mama. Alis yan.
Hindi naman, hindi naman yung gusto yung pinipili namin.
Hindi, bibigyan ka niyan.
Dalian mo na!
Mm, mm, sumama ka muna dun.
Ay, ang pag-uwi ko, nagsiselfone ako.
Oo.
Ano?
Hmm, no, matanggal yan eh. Hindi pa nga masyadong maano yung buntot niyan eh. Ang tigas ng ulo. Po!
Huwag mo iwanan yung isa doon.
Po! Ay, galing. Opo.
Ay ka na maghugas ka ng paa.
Wait lang, hindi babalik ako dito.
Po, kunin mo anak, tinuturo niya. Ay mga idol, magpa-practice na siya lumipad mga idol. So, ayan mga idol.
Eh.
Po! Po! Kuya, abot mo nga kuya.
Pa!
Kuya, abot mo nga yung tinuturo niya.
Putang ina yan. Hanggang magdilim na lang. Huwag na tayo ganyan.
Umalis na kayo.
Ay, mga
Mm. Ayan. Practice sila. Ayan.
Kaya Chris, may kasama ka lang, Kuya Chris. Pag magkano kami kasama.
Ha?
Eh, mga one top, kalapatids. <laughs> Yung mga ganun eh, no?
Kala ko umalis ka.
Akala ko rin matulog ka. Asa mo?
Nandun sa bahay.
Ha?
Nandun sa bahay. Kala ko daw nakakalis ka daw.
Ay, sir! Oh! Ano? Six minutes na yan ah.
So yun mga idol, oh. Nilabas ko siya. Bali, gumawa ako ng kulungan kanina. Kaso hindi ko natapos. Kulang talaga ako ng kahoy mga idol. So next Sunday na lang ulit. So ibabalik natin sila idol sa magulang nila. Halika, halika, halika na.
Ba, ba, ba.
Ha? <laughs>
Di mo masyado mawak na marunong ano. Ito lang ako eh.
Mapig, mapiglas pa yan kasi nakaipa eh. Tara, uwi na uwi. Kala ko natuloy ka, Bill.
Ha?
Hindi ka natuloy?
Nasa labong na ako kanina eh.
O ngayon?
Charlotte! Ano yan?
Laro na siya. Laro ka lang muna dyan, nak. Tuwa ka to, ya.
Gigigil ako sa'yo, gigigil ako sa'yo. Hindi mo?
So yun na, idol. Oh.
Eh.
Po! Po!
Ako, yeah.
Po! Po!
Oh, oh, oh.
Po!
Meron kalakate mo po.
Po! Hmm, tayo, oh.
Ay, sisiw na.
Laki na, no.
Kama, kama, kama.
Saglit lang na, kanya na si Papa.
Ano po?
Wala na, dead na.
Nasaan po? Nasaan po? Ano, po pa?
Dead na yung hamster. Po yan! Ay, galing. So, ayun mga idol, update ko na lang kayo bukas mga idol. Maraming maraming salamat. Magandang hapon. Bye-bye.